Maiba taya!
O, tapatay niyo yan. Sino makikilaban?
Oh, ang dami naman.
Ako!
Nanay, tatay, gusto ko tinapay.
May gaman, Diday!
Sa likod ng bawat halakhak at sigaw sa kalsada, naroon ang diwa ng Laro ng Lahi na likas sa ating kultura. Sa bawat talon sa luksong tinik, bawat hilahan sa lubid at bawat pataasan ng akyat sa puno ay mababakas ang kasaysayan ng ating lahi.
Boy, tapos mo yung assignment?
Hindi pa, gawin ni Mama sa bahay.
Uy, si Jaya!
Oh, Jaya!
Uy! Tara, laro!
Hi! Tara, tara!
Tara, tara!
Sige.
Uy, sali, sali, sali!
Uy!
Uy, paano yan?
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Pagbilang kong 10, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10!
Huli! <laughs> Nandun na ba siya? Hindi, wala pa, wala pa.
Huli! <laughs> Uy, Jay, ikaw na tayo. Nahuli na lahat.
Uy, ang bilis mo naman.
O, pusta, dalawa. Ayusin mo. O, una na ako.
Next ka. Ah! Una.
Oh, ako, pangalawa.
Eh, ako na, Ganito yung ikot, oh. Pag ganito yung ikot.
Pangatlo. Oh, dalawa tayo.
Ah! Oh! Hina!
Oh, pangalawa.
Uy! Ay, wala na namin. Wala na.
Wala na. Wala na kayo.
Wala na.
Wala na.
Mamaya magpapasama tayo. Sige. Ay, dito na, dito na.
Oh, tara, tara.
Tayo na lang.
Pwede ko na bang kunin yung tsinelas?
Ay, hindi pa ah. Doon ka muna, tapos hintayin mong matumba yung lata, tapos pwede ka nang bumalik.
BJ, agawid kan, Mac! Agawid kan pay makan! Hanto ka maturog? Agawid kan!
On, Ma, agawid akon.
May gaman dito?
Ngunit pagdakay bakit tila nalilimot na?
Sugurin niyo yung tore, ah. O, sige, game.
Wait lang, patay na ako.
Oh, ang bobo mo sa
Ano, andito yung Cornela. Uy, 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 patay ako. Oh, tipi, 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 tipi.
Oh, Oh, mama mo blue, mama mo butanding.
Tipi, tipi. Oh, paano to?
Sa harap ng teknolohiya ka na sumasaya. Naging pagkakataon ang pandemya na ang mga laro ng lahi ay binitawan na.
Ano ka ba? Ano ginagawa mo dyan? Ano oras na? Cellphone ka pa ng cellphone! Halika na! Kain na tayo!
Huwag kang mag-alala, naririyan pa rin ang ating kultura.
Bato, bato, pick!
Oy, taya ka!
Tunay na makapangyarihan na ang ating sitwasyon at kung sa mabuting paraan gagamitin ang pinagsamang henerasyon, tiyak mas uunlad pa ang ating tradisyon.